Good morning, mga guys. Nandito na naman tayo para mag-vlog naman. Tapos na ang aking pagtitinda. Ayan, mga guys. <clears throat> Salamat sa lahat ng mga bumibili sa umagang ito sa akin, mga suki. Basta na lahat na bumibili, pinapasalamatan ko. Nakatapos tayong maaga. Salamat sa suki na binamano. Napakaganang binamano mo. Salamat. God bless sa iyo. Pauwi na ako, kukuha naman panibago, pang alas 5, mga ka-guys. Salamat sa mga supporters ng aking pandesal, as in sa hapon, ng mga iba-ibang tinda ko hapon. Ganyan lang lagi kong trabaho dito. Yan na. Ang aking pahinga lang ay natutulog lang. Yan lang ang pahinga ko, mga ka-guys. Tuloy-tuloy ako, gusto ko magkapera na makaipon sa aking pag-uwi. Matagal-tagal pa. Kaya makikita nyo ito, mga guys, ang aking pinagpaguran sa darating ng aking pag-uwi. Papakita ko sa inyo kung aking matitipon, matipon na ang tira-tira ng aking pinapadala sa aking mga anak, asawa. Ayan. Ganito ako dito, nag-iisa, nagtitiis para kumita para sa pamilya. Nagtsatsaga hanggang tumanda. Puro tiyaga ang sinasabi ko. Ang puhunan ko lang dito ay pagod. Pagod, tiyaga, sipag. Ayan, mga ka-guys, ang ating mga puhunan. Ayan lang ang aking maipapaabot sa inyo. Ang aking pagtitinda. Kahit sino man na nagmamaliit sa akin, ipakita ko sa inyo ang aking pagsasakripisyo sa araw-araw. Mga ka-guys. Kahit ganito ako. Shout out sa nagsabi sa akin, wala na daw ako makitang trabahong iba, kaya ito na lang ang aking pinapakain sa aking pamilya. Puro na lang daw tinapay. Shout out sa iyo. Naghahanap lang daw akong sakit. Naghahanap ng sakit kasi marami naman daw ibang trabaho. Bakit ito ang aking trabaho? Mga ka-guys, shout out sa iyo sa pagmaliit mo sa akin. Ayan, mga ka-guys.
Na sinasabi mo, bakit ito, trabaho naman ito ah, kumikita naman ako. Sasabihin mo ganon. Palibhasa ikaw mayaman. Mayaman. Ako isang taong mahirap na nagsasakripisyo para sa pamilya. Nagtsatsaga. Hindi ako galit sa'yo. Kaya, yan lang. Masabi ko, magsikap ako. Magsisikap ako para sa pamilya ko. Na lahat na concern mo, salamat na lang. Salamat, salamat. Shout out sa'yo. Jollibee. Palibhasa ikaw mayaman, sinasabi mo yan. Kung ikaw ay isang ganito rin sa akin ang sitwasyon, siguro magsisikap ka din. Ikaw ay sumikap na o talagang pinanganak ka ng mayaman. Kaya mayaman ka na. Nga kagaya ko, pinanganak na mahirap, talagang mahirap na. Kaya magsakripisyo ako para kumita din. Para sa pamilya na magkaroon na pera din. Yan mga ka-guys. Hello mga ka-guys, shout out. <clears throat> Uwi na ako. Ako ay magpapahinga na kasi tapos na ako. Tapos na. Maya-maya naman pag alas 5 babalik ako. Kasi sa pangalawa naman sa mga bahay-bahay na dadala ko. Alam niyo naman ang aking pagtitinda dyan sa punduan. Nakikita niyo naman mga guys. Okay mga guys, maraming salamat mga guys sa lahat ng mga supporters sa umagang ito. Good morning to all of you.